Hello guys, ayan, naka-check-in na kami. Ayan, <laughs> naantay ko na lang.
Hinabol ko pa. At pumunta siya doon. <laughs> Hinahanap ko. <laughs> Hinabol. Sumisigaw na nga ako eh.
Saan na ba? Saan na ba?
Baba tayo, baba. Ay, gusto ko ng silip
Saan na ba yung babaan?
Wala kaming gate yung ticket. Kaya,
Saan na ba yung babaan nito?
ano ko mahanap? Ayun, yun, yun. May araw. Oh. Ano ko mahanap? May hanap ako na mahanap ko sa ano?
Ayan, buti na lang at naka-check-in na kami guys. Ayun. At <laughs> ang gulo. Magulo pag nagche-check-in, magulo. Ayan. Kanya.
Ay, oo. Dalawang trolley.
Ang layo naman.
Ay, hagdan pala itong baba na ito. Alay, lakad ata ate. Gate na yan. Ayun, ayun, ang gate. Ayun, ayun.
Saan?
Alay, lakad.
<laughs> Ayun. Hanap namin yung gate. Gate 46. Ay. Ito yung <laughs> ano.
Gutom ka na, nakasuka ka pa. Halo-halo na.
Asan na ba yung gate?
Ate, ate.
Tama ba? Tignan.
Bababa tayo.
Hindi na.
Gate na sa baba.
Bakit ka ano?
Yung gate na sa baba. Doon tayo maghanap ng 40.
Tignan mo nga. Oh, ayan.
Ayan o, L6 oh.
Ayun, ayun.
40, you can there down.
Ha? Baba, ano naman to ah?
Staff only, hindi.
Staff only daw. Halika na.
Ay,
Thanks.
kasi staff lang nakalagay dyan.
Bali, may kasama tayo.
You can go to the 4.
Oh, we can go to the 4. Okay, okay.
For the down take the train.
Gate 40?
Take the train. Take the train, go to 40.
Ah, okay, okay. Thank you.
Wala talaga tayong oras. Malayo pa. Magta-train pa.
Kaya nga, 'di ba, sabi ko mamadali tayo.
Malayo. Paano pa pala kung
Yung kanina, mahirap yung tulungan kasi ayaw niya magbitaw. Ayaw niya magbitaw ng ano, ng itatapon or magbabayad.
Dapat magbayad na lang siya kasi
There, on the left.
Thank you. Hindi basta-basta dito yung ano, hindi ka kaya nung nakaraan basta bumaba lang. Kung saan pa nakapunta. Saan napunta.
May gate kasi na malayo.
Oo.
Malayo yung gate dito. Malayo.
Kaya nga, hindi ko na alam kasi doon lang sa may ano ako.
Doon tayo. Tingnan mo, napalayo tayo sa ano, kanina.
Oh, wala naman tayong bababaan kanina.
Hindi dapat dito. Ayun, hahanapin namin yung gate 46.
Kasi humiwalay sa amin. Tagal mo doon. Natagalan nga ako dyan. Pagpasok doon sa una. Ay, dito tayo sa kabila ah. Kaya bababa sabi niya.
Kaya nga umikot lang tayo eh.
Sabi ka, sino inikot lang natin yung dati. Ba't hindi natin nakita itong escalator kanina? Andun lang din tayo, no?
Nakakapagod.
Doon na kami. Sa kainan yun, di ba? Oo. Hindi natin ito nakita kanina. Andun, sorry. Andun kay, baka doon yun yung bata.
Dapat dito tayo, doon sila sa kabila dumaan. Kasi nakaharang kayo.
Baliktad tayo.
<laughs> Oo.
Baliktad kasi yung ano. Sumunod na kami sa'yo ah. Tayo ang baliktad.
<laughs>
Dapat naman dito tayo talaga.
Tara na, makakasakay na tayo dyan.
Excuse me. Loko-loko talaga tayo. Tayo ang mali. Tama ba ang mali?
Dito na tayo.
Paano kung nag-iisa ka dito talaga, wala kang alam pa yung ano.
Ayan o, pangalawa yata tayo.
Wala kang kaalam-alam kung saan ka pupunta.
Dito na tayo, be. Mga isunod na ano.
Ay, station.
Ah, sunod na station.
Paano kung hindi mo alam kung pupuntahan mo?
Basahin mo lang.
Please stand clear of train doors.
Sumisigaw na nga ako kanina, hindi niya ako pinapansin.
Hindi nga ako talaga ano, naghahanap
Sabi ko, baka
Ay, hindi ko
ako ng
iwanan ko.
mabanggit ang pangalan. Sabi ko, anong pangalan? Hoy, nakapula! Hoy!
Ako naman busy sa kakahanap.
Sumisit pa ako.
Kahit kunyari natawagan mo ako sa WhatsApp, nasa bag ko yung ano, cellphone ko, wala din.
<laughs> Ayan, nasa train kami. Kailangan namin ano, mag-train papunta sa gate.
Dami ano.
Ayan.
Pagpasok doon ng gate, tinitingnan minsan ng mga stewardess kung ilan ang bitbit mo kaya ipapasok mo.
Kaya nga, bis na okay na nakalusot ka na dun eh.
Tinatingin yung mga stewardess doon.
Paninda?
Binibilang kung ilan yung ano, kaya ipapasok ko tong bag mamaya.
Normal lang dalawa, di ba ate?
Dalawa lang dapat.
Yung hand carrier saka ano.
Excuse me. Excuse me. Excuse me. Init. Magulo pati buhok, lahat. Pag ganyan na ano, nagche-check-in. Ah, tapos hahanapin yung ano, yung gate. Gate 46, medyo malayo-layo ng konti. So, medyo matagal pa naman. May oras pa naman yung ano namin.
Gate 46. Be!
Napatapon tuloy yung nabuksan na tubig.
Bawal talaga yun.
Makalabas.
Ayan, malapit na kami. Sa gate 46. Pinagpawisan ng kilikili ay? <laughs> Grabe.
Kape, kape.
Kaba, pati ano.
Wala akong maamoy na pagkain. Ay, walang pagkain mabili dito.
Dito meron pagkain dito mabibili.
Pagpasok ko doon sa ano, waiting na eh, gano'n.
Ayun, yun na, yun na.
Labas. Ano na. 41 ay, oo.
Ayun.
Dito tayo.
40 pa. Doon tayo 46.
40!
Ha? 46.
46 ba?
Ah, oo. 46? Bakit 40?
5J273 kayo?
Apo, 46.
Okay.
Dali. Tara. Walang gate dyan na nakalagay kasi nga maaga tayo.
Kaya nga, wala nga.
46 tayo. Dali. Ay, tatambling.
Kaya di ba nga, kahit tingin ako ng tingin. Hindi, nandoon sa board talaga. Sa board, wala sa ticket.
46 tayo.
Akala ko 40.
<laughs>
Hindi ka makita. Ay, ito, ate. Lakad na, lakad na. Kaya na siya doon na.
Nagpapahinga pa ang tao.
Ikaw na magpahinga. <laughs> At ang sakit na ng likod ko.
May mabibilan ditong pagkain.
Sana dinala mo na lang yung bote mo kanina. May water pala dito.
Oo nga.
Kaya nga, tinapon ko na lahat-lahat pati yung
Bakit hindi mo kinuha yung bottle mo?
Sa siya nga, meron oh.
Bottle lang yan.
basta empty, no?
Kahit hindi empty, basta less than 100 ml.
Oo.
Less than 6 dapat. Ay,
Di bali nakalusot sa ano, uuwi na, walang problema.
Tinapon mo
<laughs> Mm.
yung bote mo? Ay, bakit?
Ay, coffee.
Ayun oh, pwede kang bumili dyan.
Pati yung tubig na ano, ate.
kailangan ko ng coffee.
Sige, punta kami dun ha.
Saglit, doon na muna ako. Ang bigat na talaga nito.
Ay, <laughs>
Ay, nandun ate, yung bag mo.
Ang bigat na nga talaga.
pwede mo naman dyan ilagay sa luggage mo, oh.
Ayoko, magbibitbit ako ng kape.
Ha?
Bibitbit ako ng kape.
Yung nakabote yan, nakape?
Oo.
Ay, yung mabasagin?
Ay, hindi. Hindi, yung nasa ano, yung disposable.
Ah, plastic siya.
Paper.
Ah, paper. Dito tayo, parang awa nyo na.
Well, plastic kung cold. Pag hot, paper.
Ay! O, pwede na rin.
Wala mo, sakit na ng ulo. Sakit talaga katawan ko nito mamaya.
Okay lang yan. At least na.
Kita lang nasa uwi ka naman, pwede ka naman.
At least okay yan.
Kaya mo, hindi ka na magtrabaho, ganun kung gusto mo magpahinga, okay lang.
Na. <laughs>
Ay, Pinas.
Buti nga, binawasan ng chocolate eh.
Ayan na yung ano.
Diba? Sinabi ko dito.